Kasado na ang concert ng iconic O P M band na Aegis ngayong Pebrero at ito ang una nilang pagtatanghal sa entablado pagkatapos ng pagpanaw ng isa nilang miyembro. Pinamagatan nitong Halik sa Ulan. Pressured man sa pagkawala ng isa sa kanilang mga bokalista na si Mercy Bunot or Sunot, sisiguraduhin naman daw ng banda na matinding bosesan pa rin ang maririnig at mapapanood ng kanilang fans. Highlighted sa nasabing concert ang kanilang hit songs na Halik, Basang-Basa sa Ulan, Sayang na Sayang, Sinta at ang iconic classic song nila na Luha.
Pictorial po kami. Ang sabi ko talaga para sa kapatid po namin, itong concert na to. Pero hindi na po akalain namin na mawala po si Mercy. Kaya talaga ang sakit po. Like, dapat ano lang, tribute. Ngayon, dati is ano lang. Ngayon na, ngayon naging tribute na po talaga nangyari sa kanya.
Si ate papa mag magkasama kami. Eh, dati kasi Ate Mercy, "Te, hindi ko kaya te." Sabi niya, "Kaya natin 'to, ako bahala, sasalo silang dalawa." Eh, ngayon, ako ak ah, I mean, sasaluhin naman ako ni ate pero minsan bibigyan ko rin ng lakas ng loob yung sarili ko kasi hindi naman na ay easy easy, hindi na.
Makakasama ng banda sa kanilang concert ang O P M icons at singers na sina Ogie Alcasid, Jona, Julie Anne San Jose, Morissette at ang baguhang male group na Formula five. May inihanda din umano ang Aegis na bagong kanta na siyang i-release nila mismo sa nasabing konsyerto. Mangyayari ang kanilang two-day concert sa New Frontier Theater, Quezon City sa February one and two, twenty twenty-five.